Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Ako nga pala si Therese. Bunso sa aming apat na magkakapatid. Bata pa lang ako ay naulila na kami sa aming mga magulang dahil nagkasakit pareho ang mga ito. Kaya naman simula noon ay kay Ate Mildred na ako tumira, sapagkat siya ang panganay sa amin at may kakayahang alagaan ako. Bukod kasi sa may sariling pamilya na silang lahat, ay si Ate Mildred lang din ang medyo nakakaangat sa buhay. Nasa limang taong gulang pa lang ako noon nang mamatay ang aming mga magulang. At sa aming lahat ay ako ang mas naapektuhan ng pangyayaring yon. Dahil hindi lang sa ako ang bunso, kundi dahil na rin sa ako lang ang bata pa noon. Malaki kasi ang agwat ng edad ng aking mga kapatid sa akin. Dahil menopausal baby daw ako. At sa totoo lang ay halos twenty anyos ang agwat sa akin ng sinundan kong si Kuya R J. Kung kaya't parang anak na nila ako. Sa edad daw kasi ni Mama noon na fifty, ay hindi nila alam na mag-aanak pa ito. Kaya naman nang isilang daw ako, ay talaga namang na-spoiled ako nila Mama at Papa. Yun nga lang, maaga silang kinuha sa akin. Kung kaya't si Ate Mildred at ang asawa na lang nito ang nakagisnan kong mga magulang. Sa totoo lang, nung una ay akala ng lahat ng nakakakilala kay Ate Mildred ay anak nila ako. Dahil malaki talaga ang agwat ng edad naming dalawa sa isa't isa. Pero sa tuwing maririnig nila ang pagtawag kong ate sa kanya, ay dun lang nila nalalaman na magkapatid lang kami nito. Naging blessing in disguise naman ang pagtira ko kila Ate Mildred. Dahil pagkatapos ng isang taong pagkupkop nila sa akin, ay pinayayaan na sila ng anak na lalaki. Sa pitong taon kasing pagsasama nila ng kanyang asawa, ay naging mahirap para sa kanila ang magkaanak. Kaya naman halos walang mapagsidlan ang saya nun nila Ate Mildred nang makumpirma nila na buntis nga siya. Buong akala ko nga noon ay paaalisin na nila ako o ipapasa na lang sa iba naming mga kapatid dahil magkakaanak na nga siya.
Pero nang itanong ko ang bagay na yun sa kanya, ay nagulat pa ako nang sabihin nitong ako raw ang naging swerte sa buhay nila. Kaya daw hinding-hindi mangyayari ang iniisip ko na yon, na paalisin nila ako sa bahay nila. Sa katunayan, ay pinag-aral pa nga nila ako at tinustusan ang lahat ng pangangailangan ko. Hindi rin sila naging maramot sa akin. At kapag lumalabas silang mag-anak, ay hindi sila pumapayag na hindi ako kasama. Kaya naman labis-labis talaga ang pasasalamat ko sa kanila dahil hindi nila ako pinabayaan. At kahit pa nga nagkasunod-sunod na ang kanilang anak, ay patuloy pa rin nila akong pinag-aral. Hanggang sa makatapos na nga ako ng high school. Nasa kinse anyos na ako noon nang ipagkatiwala na nila sa akin na alagaan ko ang pamangkin kong si Jello. Panganay nila Ate Mildred. Nasa sampung taon naman ito nung mga panahong yon. Kung kaya't halos parang ito pa nga ang kapatid ko noon. Simula kasi nang ma-promote ang mag-asawa sa kanilang trabaho, ay siya namang nadagdagan ang ginagawa nila. Pero ang kapalit naman noon ay ang kawalan na nila ng oras sa kanilang mga anak. Halos ang yaya na nga lang nila ang palaging kasama ng mga pamangkin ko. At sa tuwing dumarating naman ako galing school, ay isa rin ako sa mga tumitingin sa kanila. Dahil si Jello ang pinakamatanda sa anak ni Ate Mildred, ay ito ang naging kasundo ko sa lahat ng bagay. Sa katunayan, ay hanggang sa pagbibinata nga niya ay ako pa ang madalas na kasama niya. May pagkakataon pa nga na sa kwarto ko siya natutulog. Lalo na sa tuwing kami ay nanonood ng movie marathon. Ganun pa man, wala namang mali siya sa akin yun. Sapagkat bilang tita niya ay parang anak na rin ang turing ko sa kanya. Nawala lang sa akin kung magkatabi kami sa kama nito. At kahit minsan pa nga ay hindi naiiwasan na napapayakap siya sa akin. Ngunit nang maging ganap na binata na si Jello, ay hindi ko naman inaasahan na bigla na lang magbabago ang nararamdaman ko para sa kanya. At nagsimula yon nang magkagusto na ito sa isang babae.
Isang hapon, habang ako ay nagpapahinga sa aking kwarto, nang biglang pumasok si Jello doon, na tila ang saya-saya. Hi tita, pwede bang magtanong? Anya nito, sabay tabi pa sa akin. Oo naman, basta wag lang math ha, alam mo namang mahina ako ron. Pagbibiro ko naman sa kanya. Bigla namang natawa ito sa joke ko. Pero bigla ring sumeryoso ang mukha na tila ba iniisip pa kung itutuloy niyang magtanong. Ano ba kasi itatanong mo? Mukha yatang seryosong bagay yan ah. Wika ko uli sa kanya. Ha, eh, tungkol sana tita sa babae. Kung ano ba ang dapat kong gawin para mapansin niya ako. Nahihiya pang sabi nito. Babae? Sinong babae? Teka, nagkakagusto na ba ang pamangkin ko? Muling hirit ko sa kanya. Imbes namang sumagot ay tanging ngiti lang ang tinugon niya sa akin. At sa ginawa niyang yon ay napansin kong tila in love nga ito sa isang babae. Nang mga sandaling yon ay para bang may konting kirot na kung ano kong naramdaman sa aking puso. Hindi ko naman yon pinansin, sapagkat ang akala ko ay wala lang yon sa akin. Subalit nang ligawan na ni Jello ang babaeng gusto niya, ay dun mas tumindi ang sakit na nararamdaman ko para sa aking pamangkin. Noon ay buong akala ko nga na kaya lang ako ay nagkakaganon ay dahil nabawasan na ang oras ni Jello sa akin. Dahil madalas ay yung nililigawan na niya ang gusto niyang kasama. Kaya naman para maiwasan ang ganong pakiramdam, ay nag-entertain na ako ng mga manliligaw ko. Nang sa ganon ay mabaling sa kanila ang maling nararamdaman ko. Ngunit sa tuwing kasama ko sila, ay iba naman ang nasa isip ko. At iyon ay ang aking pamangkin na si Jello. Sa totoo lang ay naiinis na rin ako sa sarili ko. At halos iuntog ko na nga ang ulo ko sa pader para lang mawala ang isiping yon. Pero kahit anong iwas ko sa nararamdaman ko, ay mas lalo lang akong nasasaktan. Lalo pat nang sabihin sa akin ni Jello na sinagot na raw siya ng babaeng nililigawan niya.
Isang araw ay day off nila Ate Mildred, kaya naman abala ang mga ito sa pamilya niya. Pagkagising pa lang ay nagluto na ito ng almusal at pagkatapos ay isa-isa na niya kaming tinawag upang sabay-sabay na kumain. Nakahiga pa ako nung mga oras na yon nang marinig ko ang boses ni Jello na tinatawag ako. At nang mga sandaling yon ay wari bang bulkang mayon sa lakas ang tibok ng puso ko na hindi ko rin maintindihan. Nung una ay nagkunwari muna akong natutulog pa para kako pumasok siya sa loob. Ngunit nang makatatlong tawag na ito sa akin at hindi pa rin ako sumasagot, ay bigla na lang tumigil ito. Hanggang sa maya-maya ay si Ate Mildred na ang pumasok sa loob ng kwarto ko para tawagin ako. Therese, gumising ka na dyan at kakain na. Sabay-sabay na tayong mag-almusal sa baba. Anya nito, sabay tapik pa sa balikat ko. Kunwari namang pupungas-pungas pa akong sumagot dito. At pagkatapos ay dumiretso na ako sa banyo upang maghilamos at magmumog. Pagdating ko naman sa hapagkainan ay ako na lang pala ang hinihintay nila. Kaya naman mabilis akong naupo sa tabi ni Jello para makapagsimula ng mag-almusal. Habang kumakain, ay napansin ko namang tila balisa si Jello at para bang may gusto itong sabihin. Hindi nga nagtagal ay nagsalita rin ito upang ipaalam pala sa mga magulang niya na pupunta mamayang gabi ang girlfriend niya. Inaasahan ko namang magagalit si Ate Mildred dahil alam kong ayaw pa nitong magka-girlfriend ang anak. Pero nung mga oras na yon ay nakita kong tila masaya pa ito at imbes na mainis ay ipagluluto pa raw niya ang girlfriend ni Jello. Talaga, Mami? Ayos lang sa'yo na dalhin ko dito si Trisha? Masayang tanong ni Jello habang ako ay nakikinig lang. Oo naman, anak. Naisip rin kasi namin ng daddy mo na hindi ka namin pwedeng pagbawalan na magka-girlfriend. Lalo na't nasa wastong edad ka naman na. At saka isa pa, sayang naman ang kagwapuhan mo, di ba? Kung ibuburo mo lang. Nagbibiro namang sabi ni Ate Mildred dito.
Dahil sa sinabi nun ni ate ay halos magtatalo naman si Jello na tila ba nanalo ito sa loto. Samantalang ako naman ay sobrang nasasaktan dahil sa selos na aking nararamdaman. Naisip ko nga noon na umalis na lang muna ng bahay para hindi ko makilala ang girlfriend ng aking pamangkin. Pero nag-iisip pa lang ako ng idadahilan ko sana sa kanila ay nang bigla naman akong tanungin ni Ate Mildred na kung pwede ko raw ba siyang tulungan na maghanda mamayang gabi. Hindi naman ako nakatanggi sa bagay na yon, kahit balabag ang puso at kaluluwa ko. Wala din naman kasi kong karapatan na magselos. Lalo pat halos anak ko na ang lalaking tinitibok ng puso ko. Subalit ang tanong ko sa sarili ay hanggang kailan ba ako masasaktan ng ganito? At hanggang kailan ako magtitiis na iwasan ang lalaking tinitibok ng puso ko? Mabilis na lumipas ang oras, hanggang sa hindi ko namalayan na magagabi na pala. Sobrang busy kasi namin ni ate sa paghahanda ng pagkain. Kung kaya't hindi na rin namin namalayan na dumating na pala sila Jello. Masaya naman itong sinalubong nila ate. At pagkatapos ay isa-isa kaming pinakilala dito ni Jello. Mukha namang magalang ang dalaga. At sa tingin ko ay may kaya rin ito sa buhay. Base kasi sa kilos at galaw niya. Nakita ko namang asikasong asikaso ni Jello ang girlfriend, na halos ibigay na rito ang lahat. Samantalang ako ay nagngingitngit naman sa selos, habang nakatingin lang sa kanila. Nang makatapos na kaming kumain, ay nauna na akong pumasok sa kwarto ko upang lunurin sa alak ang sarili. Sa tingin ko kasi ay iyon lang ang tanging paraan ko para makalimutan sandali ang maling nararamdaman ko. Mabuti na nga lang ay may naitabi akong alak, kaya hindi ko na kailangan pang manghingi sa aking bayaw. Bago naman uminom ay binuksan ko muna ang T V at nanood ng paborito kong movie.
At dahil sa aking nararamdaman, ay halos hindi ko na napansin na mauubos ko na pala ang laman ng bote. Kaya ng mga sandaling yon ay naliliyo na ako. At para bang umiikot na ang paningin ko. Pakiramdam ko nga rin noon ay ibig kong maduwal. Kaya gigiray-giray akong nagtungo sa banyo. Ngunit hindi pa man ako nakakarating doon ay nang makarinig ako ng katok mula sa pinto. At nagulat ako nang marinig ang boses ni Jello. Hindi ko na nga sana ito pagbubuksan pa. Pero may kung ano sa akin ang nag-utos na pagbuksan ito. Nang makita at maamoy naman niya ako, ay tila nagtaka pa ito. At hindi ko akalain na malalaman niya na nag-inom ako. Tita, ayos ka lang ba? May problema ba? Bakit ka nakainom? Sunod-sunod na tanong nito. Ha? Eh, wala. Trip ko lang. Pagsisinungaling ko naman sa kanya. Alam ba ni Mami yan? Teka, tatawagin ko siya. Tila nag-aalala naman sa akin ito. Bago naman ito makaalis, ay hinatak ko na siya papasok ng aking kwarto. At ng mga sandaling yon ay hindi ko na napigilan pa ang aking sarili. Hinalikan ko si Jello sa kanyang labi, na para bang nobyo ko ito. Niyakap ko siya ng mahigpit para hindi ito makawala sa akin. Panay naman ang pigil niya sa aking ginagawa. Pero nang gabing yon ay para akong sinaniban ng masamang espiritu. Kaya patuloy lang ako sa paghalik kay Jello. Hanggang sa namalayan ko na nga lang na tumigil na rin ito sa pag-awat sa akin. Tumutugon na rin ito sa mga halik ko. At hindi ko akalain na mas magiging mapusok ito. Binuhat niya ako sa kama ko at doon ay inalis ang aking saplot. Pagkatapos noon ay hindi ko na napigilan itong gawin ang gusto ko. Hanggang sa marating na nga namin ang rurok ng kalangitan. Halos hindi ako makagalaw noon nang matapos kami sa aming ginawa.
Hindi ko na nga rin namalayan pang nakaalis na pala si Jello sa kwarto ko at iniwan na ako nitong mag-isa. Nang mahimasmasan ay doon palang nag-sink in sa utak ko ang maling nagawa ko. At naisip ko na paano ko pa ngayon pakikiharapan si Jello, gayong may nangyari na sa aming dalawa. At paano kung malaman nila Ate Mildred na inakit ko ang anak nila para lang may mangyari sa aming dalawa. Kaya naman bago mangyari yon, ay nakabuo na ako ng desisyon. Desisyon na lisanin na ang bahay nila Ate Mildred. Nang masolo ko si ate, ay formal akong nagpaalam dito. Umisip ako ng alibay para lang matakasan ang kahihiyang nagawa ko. Mukha namang napaniwala ko si ate na kailangan ko talagang bumukod muna sa kanila dahil kako kailangan sa kursong kinukuha ko. Hindi naman na ako nagpaalam pa kay Jello dahil alam kong hindi rin ako gustong makita nito. Kaya naman, mabigat ang loob kong nilisan ang bahay nila Ate Mildred at tumira sa isang upahan na walang nakakaalam. Gusto nga sana akong ihatid ni ate, ngunit hindi na ako pumayag pa. Ayoko kasing malaman pa nila ang plano ko. Plano na habang buhay na akong hindi magpapakita sa kanila. Kaya pagkatapos kong umalis ng bahay nila Ate Mildred, ay nagpakalayo-layo muna ako para makalimutan ang masakit na nagawa ko. Bukod doon ay para magkaroon na rin ng peace of mind si Jello dahil alam kong iisip-isipin din niya ang bagay na yon. Mabuti na nga lang ay hindi nagbunga ang kasalanang nagawa namin. Dahil kung hindi, ay malaking kahihiyan sa pamilya namin yun. Ganun pa man, labis naman akong nagsisisi sa aking nagawa. Sapagkat sa maling pagmamahal ko na yon, ay tuluyang nawala ang lalaking halos anak ko na. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Therese at ito ang kwento ng buhay ko.